Again, I want to reiterate to this honorable committee and to everyone here in this room, no, um, I received a directive, no, which emanated from a cabinet meeting led by President Marcos, asking me to remit the eighty-nine point nine billion. So like a good soldier, I am following them, no.
Di ba sabi niya na noon yung three billion dollars ay para sa rehabilitation ng N A I A, di ba? Yung dating rehabilitation naging privatization na. Happy Friday the thirteenth birthday kay President Bangag. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan po natin ang pagbabawas ng Kongreso sa budget proposal ng Office of the Vice President mga idol. Grabe no? Marunong pa sila sa D B M and O V P. Kung makapag-decide tong Buwa Boys Club of Corruption officials na to eh, no? Kala mo kung sino eh. If I know, si Congressman Zaldy Kurakot lang ang nag-decide niyan. At syempre yung amo niyang si Tambaloslos. Hindi naman kayo oo oo kung walang kumpas ni Tambaloslos yan at ni Dracula, di ba? Saka kung makarebattle tong madungis na mabahong congressman na to, akala mo talaga may karapatan siyang mag-akusa kay V P Sara nang walang ebidensya na ninakaw nito ang confidential fund sa Davao nung mayor pa lang siya, eh, no? <laughs> Prove it, Congressman Zaldy Kurakot. Eh yung sayo, proven lahat ng mga kaso mo. Kaso naging speaker ang sanggang dikit mo sa pangungurakot mo. Kaya absuelto kayo, no? Ang swerte, no? So sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang mga issue na talaga namang nakakatawa mga idol. Una guys, itong N A I A. Di ba sabi nila noon yung three billion dollars ay para sa rehabilitation ng N A I A, di ba? Pero kalaunan, lumabas din po ang katotohanan na binenta po pala ito ng ating pamahalaan sa San Miguel Corporation.
Oh no!
Di ba? Kaya nga di ba N A I A privatization na siya? Di ba? Yung dating rehabilitation naging privatization na. Budol-budol talaga tong Bangag administration na to eh, no? Pangalawa guys, birthday ni Bangag ngayon. Happy birthday sa Bangag nating presidente. Happy Friday the thirteenth birthday kay President Bangag. Pangatlo guys, yung pong tinanong si Bangag about sa P D E A leaks, ito po ang reaction niya.
Po ni Maricel Soriano sa ano sa Senate hearing. Uh, parang binabanggit po nila na parang you're involved sa drug something. Ganun. Kami ni Vlog daw po, Mister President. Okay.
O di ba? Tawang Bangag lang no. Wala siyang maisagot kasi alam niyan totoo no. Pangapat guys, yung todo tanggi yung mga troll center agents ni Bangag. About eighty-nine point nine billion pesos from PhilHealth na ninakaw ng Bangag administration na to. Di ba sabi nila, wala, katang-isip lang yan, sabi nyo lang yan, paninira nyo lang yan, di ba? Sabi ng mga troll center agents nila, di ba?
Tapos umamin yung pinag-remit ng eighty-nine point nine billion na yon na napag-utusan lang daw siya. Gusto nyo ng ebidensya? Hmm. Watch this, nanggaling mismo sa bunganga niya.
Then, Senator, one more thing before I read my very brief opening statement. No? Um, again, with regards to the eighty-nine point nine billion, um, because, you know, it's not only you, Honorable Senator, it's not only Honorable Raffy Tulfo. Everyone is texting me, calling me, saying, ba't hindi mo inisip yung health concerns ng mga tao, pera ng, pera ng health yan, bakit mo ginagawa yan? Again, I want to reiterate to this honorable committee and to everyone here in this room, no, um, I received a directive, no, which emanated from a cabinet meeting led by President Marcos, asking me to remit the eighty-nine point nine billion. So like a good soldier, I am following them, no.
Wow, sarap naman ng buhay ng mga buwaboy na maghahati-hati yan. Woo! Nahiya pa ang mga hinayupaks, di pa ginawang ninety billion, ginawa pang eighty-nine point nine billion talaga eh, no? Ano yung butal na point one reduction? Konsensya nyo mga boss? Dapat ginawa nyo ng ninety kasi wala naman kayong konsensya mga boss. Tama. At dahil tumatawa na lang din tayo guys, ituloy-tuloy na po natin. Ang video na to ay sa Bemax T V mga idol. Ewan ko, basta natawa talaga ako sa video na to. Kaya tara, panoorin po natin. Okay, tumapat. Grabe yung itim na ng mukha. <laughs> Putragis. Uy, ito tumapat na naman sa kanya. <laughs> Grabe, itim na ng mukha niyo. Tumapat na naman sa kanya. Anak ng tuko talaga.
Hindi ba magsilbi yan?
<laughs> Scripted.
Magturo eh. Ano na kalahati man yan. Pag naturo sa'yo, sa'yo na ang punasan.
Oo nga naman.
Ulo na kuling mo at mukha ko! Nagturo-turo. Wala ko basta dyan, nagturo.
Kinaikot ulit. Tumapat na naman. <laughs> Scripted daw, scripted. Yan na, ini ba yung bote? Ini ba yung bote, Brad? Oh, ini ba yung bote, ha? Tumapat ulit. <laughs> Tumapat ulit.
Kaya nga, eh, ano na, ganda rin nagturo. Dapat ganyan lang sa akin.
Puta lagi. Iniba na. <laughs>
Wala nga ako napahay sa'yo kahit kunti!
Buisit.
Hindi magsilbi. Kalahati yan dyan eh.
Puta na.
Bakit ba turo-turo na sa akin? Buang man yan! Hindi talaga magsarin! Ibalik, bakit ka kasi baka ano mang klaseng ikot yan?
Oh, baguhin mo kasi yung ikot mo, Brad. Ano ba yan? Oo. Oo, ganyan. Oo, yan, ganyan. Oo, sige nga. Oo, sige ha, yan ha. Tumapat pa rin sa kanya. <laughs>
Ako!
Putra, yun na.
Ako magturo na puno na ako dong!
<laughs>
Dapat kasi magturo sa... Scripted talaga yan!
Scripted.
Dapat ganun yan! Sabi sa akin malate! Buwag ka!
<laughs> Scripted.
Nag-usap tayo yan! Magturo ka!
<laughs> Nag-uusap daw sila ng bote. <laughs>
Scripted yan!
Putra guys na yan. Ah, sakit ng tiyan ko, pusit.
Ako!
O, siya na muna. Siya, siya, siya. Yan na.
Posible yan?
Ah. <laughs> Ang sakit ng tiyan ko. Oh, siya ulit, siya ulit. Oh. <laughs> Putra guys, nakamalasa siya. Grabe.
Ito dong, hindi ba magsama? Makinig ka dito! Huwag ka! Ganyan lang sa akin dong! Sa'yo yan!
<laughs> Nagkaroon ng bagong rules. Yun sa wakas, Brad. <laughs> O, di ba? Kaya nga ang sakit ng tiyan ko sa video na yan, grabe. Grabe kayo mga idol. Keep it up. Shout out sa may-ari ng video na to, sa Bemax T V. Mabuhay kayo mga idol. So paano guys, kita-kits po tayo sa mga next video. Ayos ba? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.